Tinalakay sa Kamara ang ilang mga resolusyon para sa pagpapalakas at pagpapatibay ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 dahil sa mga makabagong pagsubok na kinaharap ng bansa laban yan sa iligal na droga. Ang buong detalye ihahatid ni Jap Regala live mula sa Batasang Pambansa. Jap!
Princess, isinusulong sa Kamara ang pagkilala sa mga mangingisdang nakarecover ng kilo-kilong shabu sa karagatan ng Luzon. Sa pagdinig ng Committee on Dangerous Drugs sa Kamara kanina, binigyang diin ni House Assistant Majority Floor Leader at FPJ Panday Bayanihan Party List Representative Brian Paul Llamanzares ang kahalagahan ng House Resolution No. 50 na layong kilalanin ang mga mangingisda sa Pangasinan, Zambales at Ilocos Norte sa kanilang malaking papel sa pagkakarecover ng mga kontrabando sa karagatan.
Itong mga fisher folk rose above the call of duty and were the ones who voluntarily surrendered these shabu packs.
Hinimok ng mga mambabatas ang bawat Pilipino na tularan ang mga mangingisda kasabay ng pagsusulong na bigyan sila ng higit pa sa komendasyon.
Hindi lang dapat commendation, dapat may reward sana ang mga kababayan natin na nag-voluntarily surrender po ng mga shabu or illegal drugs na nakita nila. This is to promote bayanihan across the country, to promote a sense of community. Kasi yung mga fisherfolk na ito, nag-voluntarily surrender po sila ng drugs because they knew the impact that it was having on their community.
Matatandaang natagpuan ang mga tinaguriang floating shabu sa karagatan ng Zambales, Ilocos at Pangasinan. At ayon sa Philippine National Police ay nagkakahalaga ito ng higit 9 na bilyong piso. Samantala, isinusulong din sa Kamara ang House Bill 74 at 371 na layong amyendahan ang Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 para mas patatagin ang drug prevention at pagkontrol nito sa bansa. Suportado naman ng Bureau of Corrections ang mga panukala.
The Bureau of Corrections supports the amendment of RA 9165 so as to respond and address the evolving drug challenges.
Dagdag pa ng ahensya, mahalaga ang pag-amyenda sa naturang batas para maka-adapt sa mga makabagong pagsubok laban sa iligal na droga. Princess, umaasa naman si Representative Llamanzares na maa-adapt ang resolusyon para ito ay maamyendahan. Mula rito sa Kamara para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, CongressNews.
Maraming salamat, Jap Regala.